So, ito yung ginamit natin sa Philippine Quest, 8,000 kilometers. And ito naman yung kabilang side. Una sa lahat, palitan natin ng langis. Get natin yung pan natin, oil pan. Ito. Tapos, kuha tayo ng impact driver. Ito tayo ng 19 mm. Ayan. Natin dito. Okay, hayaan muna natin siyang tumulo. So, ito ko muna. Pangtanggal ng o-ring. Yan. Strainer. Yes, di ba? <laughs> Balik ka na. Okay. Nice. Pili ka rito. Okay. So, halika na dyan. Tapos ikaw. Tayo ka muna. Then, okay. Ikaw naman. Diyan ka. Tapos, ikaw, rito. Up, yeah. Okay. Ito na. Tapos, sa baba. Okay. Then ikaw, dito ka rin. Linis tayo ng konting kalat para hindi madumi ang ating workstation. Tapos, up, yeah. Okay. Then, ito pa. Okay. Okay.
Yan, malinis na. Tapos, rito. Diyan ka, basahan. Tapos, yung langis natin. Meron na akong tinabay langis dito eh. Number 9. Number 9 to. Sakto, number 9. Nasaan ka na? Ito ka na. Ito, nasa likod. Ayan, tinabi ko to eh. Natin sa langis, may nakakalimutan ako. Basahan. Diyan ka muna. Ikaw, 8 mm. Then, impact driver. Kunin ulit natin yung drain pan. Kasi magda-drain tayo ng oil filter. Ay. Oops, hulog. Yikes. Kunin natin to. Nag-washable siya. Tapos, punasan natin. Ayan. Lang ulit natin. May konting langis lang. Pwede na. Mahaba dito sa baba. Tapos go dito ka. Dito naman. Ngayon, higpitan na natin. Kunin natin yung torque wrench ulit. Up. Okay. Ngayon, siyempre, para di makalat, kunin kita. Ulit. Okay. Ikaw. Up, kailangan pa pala kita. Tayo, 19. Tapos, lagay na natin. Ah, tagal nito. Which one is which? Ito. Okay, hindi ka rito. Para mabilis tayo. Hop, baba ka muna dyan. Medyo naiinip ako eh.
Diyan ka. Tapos, yun. Ito tayo yung imbudo. Si imbudo, suksok pa dito. Ayan. Tapos, so ngayon tayo magsasalin. Mabilis. More. Yan, okay na. Ayusin natin si imbudo. Imbudo, diyan ka na. Lalagyan ng tornilyo. Naman natin to. Bidang-bida talaga to ngayon. Okay. Ayan. Okay na. All goods. Okay, balik na ulit. Ayan, para lagi kayo nagpapahinga sa inyong mga bahay. Tayo natin para hindi sayang baterya. Okay. Bye-bye. Sikaw. Siyempre, ligpit tayo ng kalat. Tapos, sarado natin. May 100 ml pa to, tabi natin. Sayang. Yan ka muna. Tapos, ikaw, balik ka na sa iyong lungga. Yan. Okay na. Sniper natin. Tapos change oil na tayo. Hoy, ba't nandiyan ka? Diyan ka muna. Tapos ikaw, basahan. Diyan ka. Basahan, basahan. 3 points. Oh, ah. Hey, start na natin yung motor. Nasa time tayo. Odo, 32,000. Trip 1, reset natin. Yan. Okay na. Patay ang gasolina. 320. Okay.